Magandang araw mga kaayos. Sana ay nasa mabuti ang inyong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video ko ngayon. Ang video kong ito mga kaayos ay pumunta ang Kaayos Team sa isang lugar dito sa Tolosa, Leyte na tinatawag nilang Bukid Arampuan o ang Mount Inapusong. So aakyatin namin ito mga kaayos. Tara, panoorin at subaybayan nyo kami sa aming pag-akyat dito sa Mount Inapusong ng Tolosa, Leyte. Ito ang pinakaunang adventure ng Kaayos Team kung saan kasama ko ang aking buong pamilya sa pag-akyat ng isang bundok. Unang sabak pa lang mga kaayos ay nakaramdam na kami ng pagod sa pag-akyat sa bundok na ito. Dahil kung makikita nyo mga kaayos sa video kong ito ay matarik talaga ang hagdanan nila dito paakyat sa itaas. Kaya si Kaayos Jen ay napaupo na lang sa istasyon na ito. May mga kabataan din na naabutan kami sa pag-akyat sa istasyon na ito dahil tumatakbo sila sa kanilang pag-akyat papuntang itaas. Siguro ay mga sanay na itong umakyat dito mga kaayos, kaya madali nilang napuntahan ang tuktok ng Mount Inapusong. Pagkalipas ng malapit isang oras sa pag-akyat mga kaayos ay natatanaw na rin namin ang tuktok ng Mount Inapusong sa pwestong ito. Sa wakas ay narating na rin namin ang tuktok ng Mount Inapusong. Ito pala ay may four hundred eighty-seven steps mga kaayos, simula sa baba hanggang dito sa itaas. Huh, grabe talaga ang experience dito mga kaayos. Pagkarating namin mismo sa taas mga kaayos ay ito ang sumalubong na view dito. Nakakamangha talaga ang lugar na ito mga kaayos at nakakawala ng pagod sa pag-akyat mga kaayos dahil nakaka-relax talaga ang view dito.
Dito naman sa kabilang parte mga kaayos ay maganda rin ang view rito. Dito rin natin matatanaw ang buong Tolosa Leyte dito sa parteng ito ng Mount Inapusong. Sulit talaga mga kaayos ang pag-akyat namin dito. Ito naman mga kaayos ang aerial view ng Mount Inapusong kung saan makikita natin ang imahe ng Panginoong Hesukristo na nasa gitna ng tuktok ng bundok na ito. Maganda talaga ang view ano mga kaayos. Subukan nyo nang umakyat dito. Pinasok din namin mga kaayos ang kanilang dasalan dito, kung saan dito isinasagawa ang pagtirik ng kandila, siguro sa panahon ng mahal na araw. So ngayon mga kaayos ay nakita nyo na ang looban nitong dasalan nila dito sa Mount Inapusong. So ang tower na yan ay dyan nakalagay ang imahe ng Panginoong Hesukristo. Ayos ba mga kaayos? The best talaga ang naging experience namin dito mga kaayos. Nakakawala talaga ng pagod pagpunta namin dito dahil nakakamangha ang lugar na ito, especially sa mga tanawin sa mga kapaligiran nitong bundok na ito ng Mount Inapusong. So kung makikita nyo ang aming likuran ay napakaganda talaga ng view. At sa oras na yan mga kaayos ay inumpisahan na naming bumaba sa lugar na ito. So another challenge na naman ito ng Kaayos team mga kaayos. Dahan-dahan naming binaba ang lugar na ito mga kaayos dahil kung makikita ninyo ay napakatarik talaga ng hagdanan dito mga kaayos. At may mga area dito na walang railing, so inuna namin ang safety first mga kaayos. Totoo pala ang kasabihan mga kaayos na mahirap kung papunta ka pa lang at madali na lang kung pabalik ka na. Kagaya ng na-experience namin dito mga kaayos ay maihahalin tulad ko po sa kasabihan na yan na napakahirap talagang pag-akyat dito mga kaayos at napakadali na lang sa aming pagbaba sa lugar na ito.
Napakaganda talaga ng view dito mga kaayos kung makikita nyo sa video kong ito. So try nyo na mga kaayos na puntahan ang Mount Inapusong. Akyatin nyo ang four hundred eighty-seven steps na hagdanan dito mga kaayos. Sa wakas mga kaayos ay malapit na rin kaming makababa dito sa Mount Inapusong. Kung makikita nyo, nandun na yung dalampasigan sa baba ng bundok na ito.
So, ayun na nga mga kaayos, uh, natapos din naming puntahan itong Bukid Arampuan dito sa Tolosa. So, four hundred eighty-seven steps pala ito papunta dun sa taas. So, yung kaayos team, oh, nakaya namin. So, dapat kaya din ninyo. Puntahan nyo na to mga kaayos kung meron kayong time dito sa Tolosa, sa may Ulot.
Pwede rin kayo dito magdala ng ano, pagkain.
Uh, pagdala lang, magdala lang kayo ng pagkain.
Tapos maligo.
Kasi doon sa taas, gugutomin talaga kayo.
Pwede, pwede kayong kumain doon kasi may ano naman.
<laughs> Uh, so ito yung area dito mga kaayos. The best.
Oh,
Dagat.
libre man.
So isa itong memorable at biggest achievement na nagawa ng Kaayos team sa taong twenty twenty-four. So after namin makababa sa hagdanan ng Mount Inapusong, ay pinuntahan muna namin ang dalampasigan ng Tolosa dito sa baba ng Mount Inapusong dahil nakaka-relax ang lugar dito mga kaayos kung makikita ninyo. Kung may plano kayong pumunta sa lugar na ito mga kaayos, ay itaon nyo na mahal na araw dahil maraming pumupunta dito na mga deboto, sabi nila. So hanggang dito na lang muna ang vlog kong ito mga kaayos. Hope sana nagustuhan ninyo ang video kong ito. Huwag kalimutang isubscribe, like and share ang video kong ito at ang channel kong ito mga kaayos. God bless po sa inyong lahat mga kaayos. Ayos!